Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March three at March four, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March three. At dito po tayo sa March, yan po ay three. Ayan. At address din sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ganun pa rin po yung gagawin natin sa mga numerong nandito. Yan, simplify lang po muna natin sila. zero plus three is three. zero plus three ulit is three. At two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. three plus three is six. At three plus six is nine. Ganun pa rin po sa bandang baba. six plus nine is fifteen. Ito po yung unang numero natin. Meron tayo ritong fifteen. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. three plus three plus six is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. dose quinse o kaya naman po ay quinse dose. Ayan, pwedeng pwede na rin po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numero natin, ito pong twelve at saka fifteen, isi-simplify lang po muna natin sila bago po natin yan isumada. Ayan, unahin po natin ang twelve, one plus two is three. At dito sa fifteen naman ay one plus five is six. Ayan mga idol, yan po yung ating isusumada. Ito pong three at saka sais. At unahin po natin isumada ang three, kukunin muna natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin dyan ang thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede po ang twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong sumada ng three. At isunod naman po natin itong sais. Dito sa sais, kunin muna natin itong fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po ang twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six, at thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada. Para po ngayong March three, ay meron tayong three, dose, thirty, twenty-one, trenta y nueve, sais, quince, twenty-four, at trenta y tres. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, pili lang po tayo rito. At sa ating sample naman po, kinuha natin dito yung twenty, twenty-one, twenty-one, six, ten, and ay, uh, thirty-three, twelve, twelve and thirty-three. Then three at twenty-four. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin, mga kombinasyon po natin napili dito sa ating mga numero, sa ating sumada ngayong March three. Ayan, meron tayo ditong twenty-one sais, uh, dose trenta y tres, at tres twenty-four. Ayan, meron po tayong sample dito at kung nagustuhan niyo po yung mga numerong yan, pwedeng pwede rin po natin silang matayaan. O kung di naman po, ay pwede po tayong kumuha o magdagdag dito po sa mga numero natin na naka-encircle po dito sa taas. Yan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March three. At next natin yung ating pong advance sumada. Para naman po ito ngayong March four, twenty twenty-four. At ayun mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March, yan ay three pa rin po tayo. four sa ating petsa at twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. I-simplify lang muna natin yung mga numero nandito. Ayan, zero plus three is three. zero plus four is four. At two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. Ayan, three plus four is seven. At four plus six is ten. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, seven plus ten is seventeen. Yan po yung ating unang numero, meron tayong labing siyete. At yung pangalawa naman, ayan, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. three plus four plus six is thirteen. Yan po yung kapares nating numero o pangalawang numero natin, meron tayong trese. At meron na rin po tayo rito kombinasyon, pwede, pwede na po natin matayaan yan. trese, disisiete, o kaya naman po ay disisiete, trese. Ayan mga idol, pwede, pwede na rin po ito. At kagaya ng mga numero dito sa kabila, ayan, dose, quince, trese, disisiete, parehas po silang uh, two digits, kaya simplify din po natin. Ayan, dito po sa thirteen, one plus three, yan ay four.
At sa seventeen naman ay one plus seven is eight. Ito naman po yung ating isusumada. four at saka eight. Then, unahin po natin ang four. Kukunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po dito yung forty, sumada forty. four plus zero is four. At pwede rin ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin po ang twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Yan po yung sumada natin sa four. At next natin yung eight. Dito naman po sa eight, kunin muna natin yung seventeen. Sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin po ang twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. At thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa eight. At ito po yung mga numero natin na maaari po natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong March four. Meron tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, eight, seventeen, twenty-six at thirty-five. Yan, gawin pa rin pong gagawin natin dyan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman po, kinuha naman natin dyan yung twenty-six, twenty-six, four, thirty-one, seventeen, thirty-one, seventeen, at eight and twenty-two. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong March four. Ayan, meron tayong twenty-six four, thirty-one seventeen, at eight twenty-two. Ayan, sa mga sample natin yan, okay lang po kung nagustuhan niyo po sila, ay pwedeng pwede po natin matayaan din po. At kaya naman magdagdag o kumuha sa mga naka-encircle natin mga numero dito. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March three at March four, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.